Pinagalitan niya si Clara. Yung aso kasi, kinain niya yung nginatngat niya yung tsinilas.
Haro? Uy! Ba't nakalingon ka dyan? Dito.
Oh.
Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Oh, wag bababa. Halika rito. Dito, ah. Halika rito, dali, halika rito. Lapit rito, lapit. Kara. Kara, dali, halika rito. Lapit.
Pinagalitan siya kasi nginatngat niya yung tsinilas.
Dali rito. Kara.
Oh, nakatalikod oh, habang pinapagalitan.
Lapit dito, lapit. Oh, tingnan mo to, oh. Dito, halika. Halika rito, lumapit rito. Hoy. Hoy, saan punta? Ha? Saan punta? Ha? Tingnan mo, nginat-ngat mo to. Oh.
Ganyan siya pag pinapagalitan.
Saan ka pupunta? Tingnan mo ito ginawa mo. Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh, oh. Tingnan mo to. Oh, ano? Bakit nginat-ngat mo to? Ha? Oh, tingnan mo. Oh, diyan ka lang. Tingnan mo, oh. Tingnan mo ginawa mo. Nginat-ngat mo. Sinira mo yan, oh. Oh. Sira na. Ha? Oh. Oh. Didila-dila ka pa dyan. Tingnan mo. Huwag mong nangangat ng tsinelas, ha? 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 Huwag kang magngangat-ngat, ha? Hmm. Huwag kang magngangat-ngat.
Lalapit sana si Scarlett.
Ha? Ha?
Yeah. Oh, ayun na si Scarlett. Scarlett, pinagalitan si Clara, oh.
Ha? Nasa nga nanginginig ka sa takot? Ano? Nagagawa kang kasalanan, tapos nag-aano ka?
Scarlett, pinagalitan si Clara, oh.
Hmm?
Oh, marunong pagalitan, oh. Ayaw niya humarap kung pagalitan siya, eh, oh.
Nanginginig ka pa, may panginig-nginig ka pa. Ano? Ulitin mo pa to? Ha? Ulitin pa yan? Ano mo? Ha?
Ang galing niya pagalitan, oh.
Ano?
Nakikinig siya, eh, oh.
Tamo, di ka nakakain.
Pinarusahan ko siya, eh, oh.
Ano?
Nanginginig ko siya, oh.
Ano? Huwag mong magangat-ngat, ha? Huwag mong angat na ulit ha?
Oh, Clara, halika na, dali, bati na tayo. Clara. Clara. Halika, bati na tayo, dali, bati na tayo. Halika. Bati na tayo. Pinagalitan ikaw ni tatay. Bati na tayo.
Huwag mo na kasi kagatin yung mga tsinilas, ha? O, bati na tayo, bati na. May parusa ka kagabi, ano, hindi ka pinakain ni nanay. Ah, bati na tayo. Ah, tara na. Dali, kain na tayo. Halika na. Halika na, love, love, dali. <laughs> Bati na kami. Asus, nagsisilos naman to isa. Nasilos ikaw? Adjust. <laughs> Akin na, malilate na ako. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Okay na. Yun yung mga alaga ko marunong pagalitan. Bye-bye mga ka-sunshine. Good morning, good morning. Bye-bye, bye-bye. God bless us all.